Titignan natin kung sino una dun sa dalawa.
Meow, meow!
Aba, sino yung...
Yeah!
Oh, nyaw, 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 nyaw!
Pengi ako mainit na tubig!
Oh, saglit lang, cute!
Okay po!
Nyaw, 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 nyaw daw. Nang gigigil ako siya, cute. Nang gigigil. Cute, nagpandesal ka na ba?
Hindi pa, kuya.
Eh, ano ako dito? Pandesal?
Ah, yan.
Oo.
Tawang-tama yan dito sa kape ko, kuya.
So, yo, mga idol, good morning po sa atin lahat. Ito na naman po si Kuya Toklits nyo. Napa-intro na naman, napa-intro. May naisip na naman akong pamprank dun sa dalawa. Kagabi pa to. Hindi ako makatulog, kakaisip kung paano bumawi dun sa dalawa. Ako'y gigil na gigil, gigil na gigil. May naisip ako, mga idol. May reno po ako dito. At saka Knorr. Siyempre oh, pandesal. Pampalakas sa umaga. <laughs> Cute! Idol mo! Nanggigigil ako sa inyong dalawa. <laughs> Ngayon, mga idol, bubuksan ko po itong pandesal. Ngayon po, mga idol, papahira natin ng reno. Siyempre, uunahin ko yung Knorr. Para hindi halata. Ito po, mga idol. No, ang sarap. Ang sarap. Magiging ginisa ang bunganga nyo. <laughs> Papahiran ko na po ng reno. Ito na po, mga idol. Na, kakulay ng Knorr, kakulay. Talagang hindi mahalata, oh. Titignan natin kung sino una dun sa dalawa.
Meow, meow!
Aba, sino yung... Oh, nyaw, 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 nyaw!
Yeah! Meow, meow, kuya. Pengi ako mainit na tubig.
Oh, saglit lang, cute!
Okay po!
Nyaw, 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 nyaw daw. <laughs> Umayabog ako. Nang gigigil ako siya, cute. Nang gigigil. Ayos na ayos ka, cute. Ako yung gigigil. Ayos ka, cute. Dali ko. Oh. Cute.
Oo, kuya, yung mainit ko.
Opo.
Kaping-kape na ako, kuya.
Ah, ang aga kita.
Kuya, kailangan ko na talaga maaga gumising.
Ah.
Baka maabutan pa ni Kalbo na tulog.
Sigurado yan.
<laughs> Aba, pag nandito ba naman yun, hindi ako, gusto naman bumawi lagi sa akin, kuya.
Aba, alam mo naman, gigil na gigil din sa iyo, di ba?
<laughs> Oo, ba.
Oo.
Ngayon, siya una natin babawi Pagkatapos ko magabi, mag-iisip ako ng pambawi, kuya.
Ay nga. Ah. Cute, nagpandesal ka na ba?
Hindi pa, kuya.
Ito, may ano ako dito, pandesal.
Oh, yan.
Oo.
Tama-tama yan dito sa kape ko, kuya.
Palaman rin, oh.
Ah, ang sarap mo, ano, kuya.
Wala talagang gustong-gusto, ah.
Opo.
Nakalima na kasi ako, eh.
Ay, sige, kuya.
Ah, sige.
Tama dito yan sa kape ko.
Ah, saglit lang, ah.
Okay po.
Okay. Okay daw, okay. <laughs> Mamaya, hindi ka magiging okay.
Kuya, ano ah?
Ay, cute. Ah.
Dari ni Kalbo, pagkatas kumagap eh, babawi tayo, kuya. Ilan ba? Ay, dalawa.
Opo, dalawa.
Ang sarap!
Aba. Cute. Maganda niyan. Isawsaw mo muna.
Oo nga, kuya, ang sarap nga.
Opo, isawsaw mo muna para lalong masarap.
Opo. Isasawsaw ko talaga to, kuya.
Opo, opo. Dali ka ngayon.
Yan, oh.
Oh, sarap no? Oh, sarap no?
Oh, kuya, may ano?
Ano yan? Nilagyan ko ng noriyan.
Kaya, kaya pala may ano yun, eh.
Nilagyan ko.
Ano ba?